Samantala, kinukumpirma pa ng D I L G ang ulat na naaresto na si dating presidential spokesman Harry Roque. Matatanda ang nagtago si Attorney Roque nang ipaaresto ng Quad Committee ng Kamara dahil sa hindi pagsusumite ng mga kinakailangan dokumento para sa investigasyon sa kanyang posibleng kaugnayan sa operasyon ng mga ilegal na pogo sa bansa. Ayon kay bagong uh, Interior Secretary Jonvic Remulla, nakausap na niya si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil at sinabing wala pang impormasyon sa pagkakadakip kay Attorney Roque. Gayunman, patuloy anya ang kanilang paghahanap at pagbabantay sa mga kilos ng kontrobersyal na abogado. Nabatid na nakipag-ugnayan na rin ng P N P sa National Bureau of Investigation para kumpirmahin ang nasabing ulat. Nilinaw naman ng bagong kalihim na hindi kriminal ang turing ng pulisya sa paghahanap kay Attorney Roque, kundi para lamang iharap ito sa Quad Committee ng Kamara bilang resource person.
Pasada Balita.
Alright, sa pagkakataon po ito mga kabalitaan, kabalitaktakan, inaantabayanan po natin ha ang uh, ating uh, panayam kay dating uh, C S C Chairman at ngayon uh, tatakbo bilang mayor ng Davao, ng Davao, si uh, dating Chairman Karlo Nograles. Inaayos lamang po yung linya para sa ating uh, pag-usap. Alright, nasa linya na po. Uh, good morning, Attorney Karlo Nograte, o Nograles, dating Chairman ng Civil Service Commission, Johnny Bañez po. Live na po tayo sa D W I Z L O Channel twenty-three. Sir,
Magandang umaga sa iyo, John, at uh, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po ngayon. Good morning.
maraming salamat. Long time no see at no hear, uh, Attorney.
Thanks for having me. Long time.
Alright, unang-una, opo, unang-una sa lahat, ano po ang pinag-ukatan at nagtulak sa inyo para ika nga'y sabi nga nila quote-unquote, bigla ang pagbibitiw mo sa C S C at uh, humabol ka sa final filing ng C O C, Attorney Nograles?
Opo, um, itong pagtakbo ko, uh, pagbitiw ko po sa C S C at uh, pagbalik po sa Davao City ay para mabigyan po ng choice ang mga taga Davao ngayon darating election, na, na eleksyon.
Mm-hmm.
Uh, a choice uh, na matagal nang uh, sa maraming eleksyon na dumaan ay wala pong choice for Davao. So ito po talaga yung humila sa akin.
Mm-hmm.
Balik ng Davao para mabigyan ko po ng at least ng choice ang ating mga kababayan sa Davao na may chance din for, for a change.
Hinintay niyo po bang formally mag-file ng C O C si dating Pangulong Duterte bago ka humabol sa final filing ng C O C, Attorney Nograles?
Hindi naman po. It's more of uh, naging Hindi naging madali po talaga yung desisyon ko ng bitiw sa C S C dahil marami naman po tayong mga plano at marami na po tayong nasimulan doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga, eh, meron na po sana yung na-, napa-approve po natin yung programa na magbibigay ng, ah, bagong H R M I S system para sa buong birokrasiya.
Mm-hmm.
Bago lang po namin na-approve yan, pero, um, hindi ko po mahindian, hindi ko matalikuran yung humihila sa akin pabalik sa Davao na mapabigyan ko po sila at um-, umuwi po dito para naman may magkaroon naman po ng choice ang Davao at, uh, magkaroon lang ng chance, uh, change Davao for the better.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano naman po magiging reaksyon niyo, Attorney Nograles, sa mukhang haka-haka ng ilang mga kababayan natin na may basbas ng Malacanang ang pagkandidato mo bilang mayor para tuluyang uh, ikangay uh, i-wash out, quote-unquote, ang mga Duterte sa Davao?
Ako po'y tumatakbo ng independent.
Mm-hmm.
Independent po, wala pa akong partido.
Mm-hmm.
Um, so wala pong partisan politics na nahalo po dito.
Mm-hmm.
Um, ang pagtakbo ko po ng independent ay, uh, gawa nung, uh, maraming, uh, talagang humihila, tumatawag, nagte-text po sa akin na bumalik na po ng Davao mula sa mga taga Davao mismo.
Mm-hmm.
Um, maraming beses na po, um, nakakita ko ng mga taga Davao kahit na nandun sa Maynila at, uh, lagi po nilang sinasabi ay bumalik na ako.
Mm-hmm.
Marami nagte-text, nagme-messenger, gumagamit ng social media para po ako dito at bumalik.
Mm-hmm.
So ito po talaga naging, kumbaga, humila sa akin pauwi.
Alright. Mm-hmm. Apo. Ah, ano po, uh, kinailangan niyo po po bang magpaalam kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa inyong pagbibitiw? At kung sakali man, ano po naging reaksyon ng Pangulo sa inyong desisyon?
Um, nung October seven po, nagsulat ako sa kanya formally. Uh, gumawa po ako ng resignation letter. Nagsulat po ako ng resignation letter and I, uh, sent it through official channels, uh, sa official email, at nagpa-hand carry po ako, uh, doon po sa Malacanang ng aking letter of resignation.
Alright. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pero kung kinausap, wala naman, hindi naman po. Um, I just, uh, actually, kung mag-file ka, it's supposed to be automatic, uh, resign.
Mm-hmm.
Hindi naman kailangan na sumulat ng resignation letter.
Apa.
Pero minabuti ko na lamang po na sumulat ng resignation letter as a respect, a sign, sign of respect.
Mm-hmm.
And then the next day, October eighth, ay nag-file na po ako ng aking certificate of candidacy.
Mm-hmm. So hindi pa po kayo nagkakausap ni Pangulong Marcos after niyo mag-resign?
Hindi po po.
Alright. Ah, noong baka may magsabi kasi sa iyo, Attorney Nograles, na wala kang utang na loob dahil naging miyembro ka ng gabinete ng Duterte administration and then mukhang okay na kayo eh ng uh, pamilya Duterte. Pero sinasabi, mukhang muling binuhay ninyo ang tunggalian sa pagitan ng Nograles at mga Duterte. Can you comment on that, Attorney Nograles?
No. Well, unang-una sa lahat, hindi naman po, I don't want to think of it as apelyido versus apelyido or versus tao.
Apo.
Ito naman po ay para makapagbigay lang po tayo ng choice sa Davao City. Dahil dito po sa Davao, ang tawag po sa amin dito sa aming dialect, uh, pag sinabi mong election or halalan, ang direct translation yan dito sa amin ay pinili ay.
Mhm. Mhm.
Pinili. So yung makapili ka.
Mhm.
Kaya napaka-importante po dito sa amin na yung makapili ka uh, ngayong pinili ay.
Mhm. Mhm. Mhm.
At uh, para sa akin, it's really about giving Davao a choice.
Apo.
Um, so hindi ko siya iniisip na apelyido versus apelyido or katunggali man lang. At kung utang na loob naman po ang pag-uusapan natin, eh, lahat naman po tayo ay meron tayong utang na loob sa maraming tao.
Mhm.
Ang utang natin sa ating mga magulang, maging mabuting anak tayo.
Mhm.
Utang na loob natin sa ating teacher, maging mabuting estudyante tayo.
Mhm.
Utang na loob natin sa nagbigay sa atin ng trabaho ay maging mabuti tayong uh, ayusin natin ating pagtatrabaho.
Mhm.
Ang utang natin sa ating mga kababayan, kung tayo'y halal na, ay magbigay ng magandang serbisyo sa ating mga kababayan.
Mhm. Apo.
So, yun po yung pag pinag-uusapan natin ng utang na loob.
Apo. Last few questions with your indulgence, Attorney Nograles. Nagkausap na po ba kayo ni dating Pangulong Duterte? Tungkol dyan?
Um, ang huli po namin, pagkatapos po ng kanyang term, <clears throat> pagka presidente, ay nagkaroon po kami ng dalawang reunion, uh, mga farmers.
Mhm.
So, mga former members or former uh, workers or appointees.
Mhm.
Um, pagkatapos to, pagkatapos po ng pangalawa na reunion ay wala na po. Hindi ko alam kung nagkaroon ng mga iba pang uh, pagsasama or mga reunions after that, pero hindi na po ako kasama.
Aha. Aha. Mhm.
So yun na po yung huli.
Apo. So, hindi naman masasabing nagsunog kayo ng tulay at sinunog niyo yung tulay sa pagitan niyo at ni dating Pangulong Duterte?
Palagay ko maintindihan naman po niya at uh, maging yung mga um, kasamahan ko na ito naman po ay really about giving Davao a choice and a chance for change.
Mhm. Apo. Apo. Mm-mm. Alright. As, as, as much as I want to, gusto ko pang i-extend kaso alam ko may abala ka at kinakapos na rin ako sa oras. Pero nasa inyo po ang pagkakataon, Attorney Nograles, mensahe po sa ating mga kababayan.
Um, maraming maraming salamat, John, at uh, sa lahat ng mga kababayan nating mga nakikinig at nanonood ngayon, uh, lalo-lalo na sa mga taga Davao, andito po ako, uh, giving Davao City a choice and a chance for change. At um, sana po ay samahan niyo kami um, dito sa ating tinahak na daan patungo sa pagbabago. Maraming maraming salamat po.
Alright. Huling-huli na lang, promise, mensahe mo kay dating Pangulong Duterte at sa pamilya Duterte. Go ahead, sir.
Um, sa pamilyang Duterte, um, ito po ay para sa Davao. Uh, mahal na mahal na po natin ang Davao City at syempre yung uh, pagmamahal natin dyan ay uh, syempre yung pagbibigay po natin ng uh, choice for Davao, a chance for them to select kung sino ang gusto nila. It's about giving Davao a choice.
Alright.
Adunay kapilian uh, para adunay uh, kahigayunan para sa pagbabago.
Alright. Alright. With that, Attorney Nograles, maraming maraming sa pagkakataon. Mag- bukas po ang himpilan at programang ito sa update sa inyong side. Maraming maraming salamat. Good luck. God bless. Good morning po.
God bless and uh, magandang umaga po muli. Thank you.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating Chairman, Civil Service Commission, Attorney Karlo Nograles.